Ang libro ni Micah ay isang prophetic message ng paghatol at pag-asa na ipinahayag ng prophet na si Micah sa mga tao ng Israel at Judah sa panahon ng corruption, injustice at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Binalaan ni Micah na ang Samaria at Jerusalem ay haharap sa pagkawasak dahil sa kanilang kataksilan sa Diyos. Inaapi ng mga pinuno ang mahihirap, ang mga propeta ay nagsisinungaling kapalit ng bayad at tinalikuran ng bayan ang tunay na pagsamba. Inilarawan niya ng malinaw ang darating na paghatol ng Diyos, babagsak ang mga bansa, magiging tiwangwang ang lupain at madadala sa pagkabihag ang mga tao. Gayunpaman, kalakip ng babala ay may pangako ng pagbabalik. Titipunin ng Diyos ang isang tapat na natitirang grupo, tatalunin ang mga kaaway ng Israel, at itatatag ang isang kaharian ng kapayapaan sa ilalim ng isang hinaharap na pinuno mula sa Bethlehem. Isang pastol na hari na magdadala ng katarungan at katiwasayan. Hinikayat ni Micah ang mga tao na mamuhay ng may katarungan, umibig sa habag at lumakad ng mapakumbaba kasama ang Diyos. Isang buod ng tunay na pananampalataya. Nagtatapos ang libro sa mensahe ng pag-asa. Bagaman kinakailangang parusahan ng Diyos ang kasalanan, nalulugod siya sa pagpapakita ng awa at sa huli ay patatawarin at ibabalik niya ang kanyang bayan.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.
I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit.